Uy! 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 Si kuya na lang. <laughs> Nakalima na akong bagsak. Leo! What's up, guys? Welcome to another episode. And for today's vlog, ayan, nagbabalik tayo sa ating backyard harvest.
Hindi mo pa nga na-edit yung
<laughs> Hindi pa na-edit yung birthday ni Mama, birthday ko. Pero i-edit natin yan soon, guys. So, ngayon, guys, hindi na talaga mapigilan ang paglaki at nalalaglag na sa puno itong aming mga bungang, tada, mangga! Wow! <laughs> Uy, si Tito Leslie. Ayun guys, oh, ang lalaki niyan. Hindi namin to guys in-sprayan. Pero ang ganda ng bunga niya. Eh, nalalaglag na guys eh. Kailangan na talaga siyang i-harvest. So, i-harvest na natin siya today. Ayan na. Pakita ko muna. Ayun oh. Magulang na daw to sabi ni Kuya eh. Kailangan na siya i-harvest. Ano to guys? Walang halong chemical. Parang mas marami pa to kasi in-spray namin to nung nakaraan eh. <laughs> Oh. Oh, ito may spray. Oh.
Spray paint.
<laughs> Spray paint.
Ha?
Yung hinagis yung bakal, dapat nagis ko rin bakod pag ano, bakod na.
Kaya nga. Si Kuya dito ay may project eh. Ang galing oh.
Nakabit na, wala akong video ng bakod eh.
Wala na.
Baklas mo na kaya din.
Sa gusto magpagawa ng ano, ang tawag dito ya?
Ha?
Gumagawa na po yung kuya ko ng ano, bakod. <laughs> Ito guys, ang gawa niya oh. <laughs> Ayan oh. Yan, mga kasamahan niya. Oh. Gawa niya lang yan guys. Kuya Les. Oh. Iba rin ang talent nito eh. Oh. Ayan oh. <laughs> Oh, tapos si Marco, magaling naman mag ano, palitada. Ito pa oh, magaling to magdidi eh. <laughs> Ay! Bebe, harvest na si Mami. So, ayan guys, naka-tripod lang tayo ngayon. Tama ba ganito?
Oo.
Yan.
Oh. Wala masyadong natulo. Ang laki! Bebenta ko to. <laughs> Bebenta tayo nito. Ayan oh. Malaki siya kumpara dun sa <laughs> inisprayan namin last time. Dito natin ilagay. Sabi ni Mama, naghahanap kami ng lagayan eh. Ito oh. Oh. Ano ba to? Harvest. Ha?
Oo na, video.
Mukha mo na lang.
Huwag na, di.
Ayun na. <laughs> Lipat mo. Ikaw tagakuha. Laki! Siguro tatlong piraso nito, ano, 1 kilo na. Babe, oh. Daddy. Babe.
Teka lang.
Grabe! Kalahating kilo agad to.
Ang laki.
What?
Ito, kumukulang na ito.
La!
Huwag mo yan, oh, ganun mo daw eh. Ano to, babe? Ba't ibang kulay?
Hmm? Imported yan eh.
Ba't ibang kulay?
Imported. Na-sprayan yan.
Kala ko mag ano eh. Pwede po pala ito mai ano, graft. Magdala po pala ako ng ano, isang puno, lahat ng bunga.
Ay, ganun ba?
Kaso hindi kasi sasakyan ko eh. Malaki kasi yun. Isang puno, lahat ng klase ng mangga. Pero maliit lang po, ganyan lang kalaki.
Hmm? Lalaki niya talaga. Tama ah. Hindi na talaga. Uy, grabe. Tignan natin ito. Eh? Pantay. Laki oh. Guys, ayan yung palad ko.
Asa yung, ano, masungkit?
Tama. Tito. Lagu. Iyo. Lagu. Sabay mo na lang sa
Oh. Talaga. Ayun, guys. Talaga. Yun, oh. Sariling sikap lang tayo, guys. Wala tayong cameraman eh. <laughs> Walang cameraman. Uy. Hindi naabot, guys. Natin ni Pepe. Maliit talaga tayo. Hanap pa tayo, guys, nung mababa. <laughs> Anong mababa? Dito sa part na to wala. Doon lang sa harap. Ay, kasi dito na trim, guys, eh. Naunahan ng palit ng dahon. Doon lang pala banda, pero ang dami. Yung iba hindi ko naabot, kailangan ko ng sungkit. Ano tayo sungkit? Ano, literal na sprayan to, guys. <laughs> Ng pintura. Nagpintura kasi si kuya ng bakod eh. Na ano, nahagip siya. Ayun pa eh, oh. Ayun pa guys eh. Madami pa. Hindi ko lang abot. Ayun pa oh. Kuha tayo sungkit.
I wanna join too.
Sa mountain ikaw, Ark?
I want to join too.
Galing ah.
I climbed it.
I'm on the top of the world.
Ay, meron pa pala dito, guys. Ayun, ang dami pa pala dito. Si Bossing. Bossing! Kamusta buhay? Buhay! Ay, sus. Ba't ganyan mukha mo? Ba't ganyan mukha mo? Nakataas pa ang paa, oh. Kagaling naman na yan. <laughs> Guys, oh. Bebenta namin to. <laughs> Guys, di na talaga kaya ng ating hagdan. <laughs> May ginawa palang sungkit si Kuya.
Ano na to? Huwag mo na isama to.
Wali.
Mabubulok to. Dala mo ganyan, oh.
Marami rin.
Pinag na. Kaya ko.
Matagal namin tinihitigan to eh. Nauwi
Bonus yan, bonus. <laughs> Hindi pa nga na-shoot. Ya, ikaw daw magsungkit! Wali. Kahaba masyado sa akin.
Eh, ganun din yan.
Ha?
Ganun din.
Eh, mas malakas pwersa mo.
Oo. May hook naman kasi yan.
Ay, hindi ko alam. Ikaw na.
Ano ba susungkitin?
Yung mga yan na lahat. Ah! Ayun, idahan-dahan mo lang ya, para walang dagta.
Ilakas ko pa nga, nahulog na yan.
Kung walang bigla, oh.
Mabigat.
Palit ng sungkit. Dahil masyadong mahaba ito, oh. Mahirap po siya gamitin. Oh, nice. Bright. Bright. Bright kaayo. Ayun na, nadali na. At wala pa rin tayong photographer. Ay, videographer pala. Photographer. Ay, do, tanan! Kunin natin. Yeah. Dito ka muna. Oh?
Lagay agad natin doon. Hindi pala may dyaryo ko dito. Wait lang guys. Hmm? Hoy! Hoy! <laughs> Wala, ang dami kong reject. Bye! Puro sigaw ang narinig. Guys, therefore I conclude, wala. Si kuya na lang. <laughs> Nakalima na akong bagsak. <laughs> More than 5 na. It's a no for me. <laughs> Dami bagsak ni Mami Mango.
Ayun, no?
Oh.
Teka. Wala siya.
Ay, ah. Negative. Nababagsak kasi nahulog. Wala, I quit. Kuya na lang. <laughs> Delivery. May kasamang bulong. May katabing bulong ay nag-ano.
Oo.
Guys! Tara na! <laughs> Meron pa doon kaso pagod na kami. Ito na yung naming na-harvest, guys. Hindi na namin binidyo at matagal ka ako. Mamay-memory po tayo. Dami iyo. Wala namang dagtay. Pero madami din ako reject. Marami rin nalaglag sa dito sa sungkit. Sabi ko kanina, tama na. Ayoko na hintayin na si kuya. Ako pa isa-isa na. Umakyat pa ako dyan sa taas. Hmm?
Malilit, oh.
Maliit lang man. Oh. Ito si Leo guys, oh. <laughs> Oh. Maliit lang, maliit lang. Yeah!
Sabihin mo yung lolo, yung tinanim mo, ina,
Nope. Nope.
Lola?
tama sa, hindi si lolo noon.
Lola, Lolo? Mama?
Oh.
Nung araw, tanim ka ng tanim. Hindi mo naman mapakinabangan yan.
Ayan.
Matanda ka na.
<laughs> May pang...
Ay, yung mga apo ko na lang. Tama naman.
Opo. Na-vlog na, nabenta pa. Ha?
Go!
Lao!
Dagta yan.
Ang dami. Wala po. Wala siyang dagta.
Ah.
Dahan-dahan lang ang sungkit.
Tapeng.
La, daming bunga ng mangga.
No!
Wala tong ano po, walang spray.
No.
Sariwang ano, gawang, ay kaso ito.
Tita Peng, dun pa sa school, Tita Peng,
Reject.
Hindi talagang pag ano, pinapausukan.
kumuha din yung kaklase ko sa mga.
Nausukan daw tong side na to eh.
Oh, diyan ako nagsisiga eh.
Ay, nagasiga. Oo nga, dyan nagasiga. Pero sa kabilang side guys, wala.
Nagpalit man ng dahon.
Nagpalit ng daan. Ano na siguro ng palit.
Kaya pag trim ito, yung gitna ang ano.
Tita Peng, sa school pa yung mga kaklase ko, kumuha doon ng mangga doon sa ano namin, puno.
Kinalabaw siguro. So, ayun guys.
Kasarap, no?
Tana, tikman natin yung reject kung maasim-asim na. Pero nakita ko kanina may nag-crack paghulog eh. Dilaw na yung loob, maniba na siya. Oh. Ayan na. Ibebenta namin to guys. Ipa, ano lang namin, pamaniba. Tapos benta na. Huwag na natin pahinugit.
Ay, no. Ah, mali.
Ayan guys.
Tagal naman ni Papa.
Dami oh. Yan. Hi guys! Ayan. So, titikim tayo ng reject. Ayan. Kasi may nalaglag to kanina. Tikman natin. Magbabalat tayo. At meron ako ditong alamang. Hindi ko masyadong bet tong alamang na to eh. Kaso kasi, dun sa hapsing kanina, galing ako. Yan yung available. Ayan oh. Maniba-niba na siya. Hindi na ito maasim. Hindi na maasim, pero naglalaway pa rin ako. <laughs> Ang asim na amoy! <laughs> Yan na. Kuya, kumakain na sa likod ko. Dahil ang kain niya ay alas 4. Natin ilaw. Guys. Asim! <laughs> Tikman natin, guys. Ito alamang, bagoong. Sabay-sabay tayong mga sim. Ano to eh, sweet? Pero hindi ko masyadong type yung ano nila. Pero nung paborito magluto ng alamang si Papa Oni. Ay, Papa Oni, shout out. Tatay ng tropa ko. <laughs> Guys. Ayan na. Kinalabaw. Okay na din. Okay na din, alam mo. Tikman natin kung maasim talaga. <laughs> Hello po. Nak, maasim ba nak? <laughs> Maasim ba? Maasim? Tama na. Baka magsakit ang tiyan mo. Laro ka lang dyan. <laughs> Dami ng ipin ni Leo kasi guys. Mag-aano na. Dalawa sa ibaba, apat sa taas. Mag-aanim. Pa, erap pa lang yung isa. Sarap. Isa lang kakainin ko guys. Kasi kaninang tanghali, kumain naman kami ng ano. Tawag dito yung isa. Indian mango. Ang sarap. Grabe. Ang laki nito mangga. Nagtry kami magkilo. Bale, abot ng isang kilo, 3 piraso lang. Pwedeng apat, dalawang medyo maliit. Sobrang laki niya.
Yup. Ngayon lang siya actually nagbunga ng ganito karami nang hindi in-sprayan. Kasi yung mahirap ngayon eh. Kahit sabihin mong nagugulay ka na nga lang, hindi ka kumakain ng karne. Pero yung mga gulay ngayon, puno ng ano, insecticide, pesticide naman, ganun. Kaya nakakatakot na rin. Or ibabad mo siya sa suka o kaya baking soda bago mo siya kainin. Pero diba, syempre i-absorb niya pa rin yung sa loob. Naka-ano na talaga ngayon. Kaya mas maganda kung magtatanim ka ng sarili mo mga ano, gulay. Sarap. Ay, buching! Ngilo. Ang ngipin.
Mother. My baby!
Said. Sarap. Bili na kayo. Tamis. <laughs> So, ayun lang guys. Mag-aantay pa ako ng may hinog para gawa naman ako ng grahams. Bale, i-harvest and sell natin yun guys. Bebenta natin. Bili din ng ulam. <laughs> Yun lang. Thank you so much for watching. Stay safe po kayo and God bless!